Kung nagtataka ka kung bakit parang nahihiya ang pusa mo lalo kapag may mga bisita ka, o kaya kapag nasa bagong lugar siya, narito ang video na ito para matulungan siya. So why is my cat so timid? Gaya sa mga tao, ang ugali ng mga pusa ay kadalasang nakukuha nila mula sa kanilang paligid noong sila pa ay mga kuting pa lamang. At kapag sila ay tumanda na at maging adult cats na nga, nadadala nila ang mga behavior na ito. Kaya naman ang pagiging timid ng pusa ay kadalasang nakukuha nila sa kanilang genetics, lack of socialization, at bad experiences. So how to help your cat overcome their shyness? Una ay bigyan sila ng lugar na pwede nilang takbuhan at taguan kapag nahihiya o natatakot sila. Kahit isang simpleng cardboard box lang ay pwede na sa kanila bilang isang taguan. Pangalawang paraan ay alamin at aralin ang kanilang body language. Mukha ba silang stressed o anxious? Pangatlong paraan ay bigyan sila ng stable na routine. Basta ang aim sa routine nila ay mapakain sila ng healthy at makipag-interact sa kanila same time each day. Sunod ay maging kalmado at gentle lang kapag kasama o katabi sila. Mainam din na ituro ito sa inyong mga anak na maging gentle at kalmado sa inyong mga pusa. At ang panghuling paraan ay habaan ang inyong pasensya. Kakailanganin niyo ang mahabang oras at panahon para makuha ang tiwala ng inyong mga pusa.
So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.